Entertainment.
Welcome back again. Ito, may gagawin tayong isang Pinoy 155. Ayan. Okay, ayaw umandar. Sige nga, boss, start natin. Sige, ayan, naka-on na siya. Sige, start. Okay, ayaw. Oops, tama na. Ayaw na. Ganito. Okay, pag mag-troubleshoot tayo, marami na tayong video about dito sa pag-troubleshoot. Okay, kinalas natin yung sikwa ko, tapos, okay. Ayan, tingnan natin yung power niya, kung may power. Kailangan naka-on. Sige. Mo, sige, malakas. Isa pa. Sige, isa pa. Okay, wala. Walang power. So guys, yung mga Pinoy 155 primary type pa to. No, may primary to sa kanyang stator. Okay? AC. Okay, titingnan. Alikin mo. Sige. Check muna natin yung kanyang primary, pati yung pulser, bago tayo pumunta sa kanyang CDI. Guys, ito yung kanyang primary, yung black and red. Okay. Ito naman yung pulser, yung blue with stripe white. Test natin yan, guys. Okay guys, ito, kinuha natin yung black and red ng kanyang primary, yung papuntang stator yan. Yun ang kinuha natin, tapos ilinagay natin ulit dito yung sa kanya. Tingnan natin dito, mano-mano, kung may lalabas na power dito. Sige, pakikik mo nga, boss. So, tingnan natin kung may lalabas na power dito. Sige. Sige, sige. Oh, sige. Naka-on na? Naka-on. Sige, sige. Ayan guys, oh, wala. Okay, sige. Wala. Okay, ibig sabihin nito guys, sira yung kanyang primary. Okay, ang madaling paraan dito guys, ano, battery operated, 4 pin, para hindi na tayo magpalit ng stator. At wala pa kasing available na ano dito eh, yung mga primary. Hindi katulad ng mga TMX, meron na. Mga TMX 155, napapalitan ko yung mga primary nila. Okay, madaling paraan nito, 4 pin. Convert natin sa 4 pin, lipan. Okay. Sa ating tester, ito, tinester natin yung kulay green at yung green, black red. Ito. Ayan yung resistance niya. Napakababa ng primary, 0.152 lang, guys. Kailangan nasa 500 yan, 500 to 600, guys. Okay, kaya wala na. Busted na yung kanyang primary coil.
Okay, ayan po yung kanyang pulser. 146.146, pasok siya guys. Okay, hanggang 200 plus yan, okay lang siya. Huwag lang bababa sa 100 yan, yung kanyang pulser. Sira na po pag ganun. Okay guys, yan, nag-convert na tayo ng CDI 4 pin. Ito, Liwa. Okay guys, ito, marami na tayong tutorial niyan about sa pag-wiring nito. Napakadali lang. Ayan. Tapos dito, nag-ano tayo dito. Nagtap tayo ng wire dito. Ito, pinaypas na natin to. Yung wire na to, yung galing sa kanyang stator, yung primary. Ito, tinanggal ko na yung black and red. Wala na siya dyan. Tapos ito, yung sa taas, yung kinuha ko. Okay, dinugtungan ko ng isang wire. Pagpunta dito sa kanyang ACC wire, sa kanyang brake flasher. Yung kanyang ACC na solid na black. Doon ko tinap yan guys. Ayan, napakadali lang. Okay. Sige nga boss, pakikik lang.
Kick yan.
Tingnan natin kung may power na. Yun, no? Lakas, oh. Sige. Sige, start mo na. Sige. Okay, under na yan. Sige. Sige, start. Okay guys, yan. Under na siya. Okay. Ayos. Okay, ayos na. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lamang. Ayan, paubos na yung gas nito. Okay.
Paubos na yung gas niya.